Tubig.
Basa yung tubig.
Pasukin natin yung bahay na walang tao guys. Puntahan natin dun. Tapos mayroon daw kababalaghan dyan. So, samahan nyo ako guys.
Pa lang si Ed sa bahay ni na Emily. Ali
Ito yung bahay. Ito yung bahay guys. Ito yung bahay.
Papalapit pa lang si Ed sa bahay ni na Emily.
Huwag na pumasok.
Aligaga na siya.
It's more of an elementals. Lalo ngayon, basa yung tubig.
Sa loob. Sa loob.
Basa yung
Puntahan natin. Dito na tayo dadaan. Baka mayroon. Yan. Dito. Dito.
Dala-dalang mga instrumento.
Guys.
Pwede bang ipaliwanag mo kung ano-ano tong mga bagay na ito?
Takot bahay na to. Diyan guys.
Instrumento.
Saan ito ah?
This one is what we call the dowsing rod.
Mhm. Mhm.
Ma'am, uh, this is just an extension of uh, the ability kung ano meron po yung taong gumagamit. Psychic, parang parang antenna.
Okay.
It's more like an antenna para mas ma-extend mo lang yung reach yung pakiramdam.
Mhm.
Okay, so it will cross kapag meron siyang nare-receive na energies.
Guys, kita yung
So ituturo naman niya kung nasaan ito.
kamera.
And then this one is what we call the E M F.
Guys. Wala man, wala man tao lagi.
Mhm.
So, but I, opo, this is, but this, I seldom use this.
Gadget, ha? Okay.
So, minsan ginagamit ko lang po siya para kapag gusto kong magtanong, makipag-communicate. Parang visual po.
Oh, pero gadget ito, electronic gadget ito, Ed. Eh, mga multo at mga elemento itong mga...
Nay, ba't doon guys?
Pwede silang... Pw- nag, nagre-respond sila sa mga gadget?
Ang karakter po ng isang entities, ng ghosts, o ng spirits, ay they are static. E- electricity po sila, mayroon po silang energies. So, they respond to this gadget na kung saan ito naman po is the electromagnetic field or nare-receive niya po yung mga enerhiya ng mga entities.
Mhm.
And then, sa akin po, ang ginagamit ko lang to pag gusto ko silang tanungin.
Guys, labas tayo dito guys.
So, sumasagot sila sa'yo.
Through this po, through this, pwede silang sumagot.
Ah, talaga? Anong, paano? Paano?
Uh, halimbawa, ma'am, merong entities dito sa paligid at willing sila makipag-communicate, dapat sasabihin mo ng specific, sabihin mo sa kanya, kung nandito kayo, uh, pwede bang pailawin niyo yung ginagamit ko lang po
Ito guys, balikan na natin bukas. Guys.
Pipili tayo ng kulay.
siya para, so, kapag ibig sabihin,
Okay.